Ito mga ka-idol, sasabihin ko po sa inyo kung ano yung dahilan ng aking pagka-demonetize sa aking personal account. So na-demonetize po tayo dun mga ka-idol, kaya ito po ay sasabihin ko po sa inyo para po ma-aware kayo. Dahil marami pong nagko-comment sa ginawa kong video kung ano daw po yung dahilan. So meron akong video doon mga ka-idol na in-upload sa aking reels. So meron pong ibon sa taas ng puno at alam nyo na yon, tumama sa aking damit. At yun po mga ka-idol ay hindi ko na blurred. So yun po mga ka-idol ay sensitive siya. Siyempre mga ka-idol, yun po ay galing mismo sa ibon. So alam nyo na yun mga ka-idol, no? So yun po mga ka-idol ang dahilan kung bakit po ako na-demonetize sa aking personal account. So dapat sasahod po ako ngayong April twenty-two. So hindi po ako makakasahod dahil po nagkaroon po ako ng against po pagdating sa content monetization policies. So mga ka-idol, itong page ko po is okay naman siya, pero mas malaki po kasi yung kinita ko doon sa aking personal account. Yun po mga ka-idol, naapektuhan po yung ating payout. Na dapat po mga ka-idol, ngayong this coming April twenty-two, ako po ay makakasahod. So sayang, yun po pa naman mga ka-idol ay meron na po tayong pinaglaanan nun kasi uwi sana tayo ng Bicol, no? So yun po mga ka-idol ay magagamit ko. So yun nga lang mga ka-idol is kinalungkot po ay hindi po natuloy yung ating pagsasahod ngayong April twenty-two. So yun mga ka-idol, kaya kung kayo po mag-upload ng video, siguraduhin nyo po, i-double check o tatluhin nyo pang check po yan. Baka mamaya meron po dyan ng mga part na sensitive po yung part video na yon. Kasi mga ka-idol, dahil lang po sa part na yun mga ka-idol is na demonetize po yung aking mga tolls sa personal account. So nakakalungkot pero wala tayong magagawa. So ninety days po mga ka-idol bago maibalik to. Kaya kung ikaw nanonood sa video ito, bago ka mag-upload, i-double check nyo po ang mga video nyo. Baka mamaya meron pong kahit kakaunting part lang po ng video nyo, basta against po yan sa content monetization policy o kaya sa community guidelines, ay maaari po kayong ma-demonetize. So siyempre nasa tutorials ako, pero dahil nga sa pagmamadali ko ng mga time na yon, dahil ako mga ka-idol is nag-i-stock ako ng mga video. Pag meron akong lakad, nag-upload muna ako ng video bago ko puntahan yung lalakarin ko. So ang nangyari sa kakamadali ko mag-upload mga ka-idol ay hindi ko na na-double check yung video na yon. Reels video yun mga ka-idol. Ayun po. So ang dahilan niya is meron akong na-upload na against sa content monetization policies. Sobrang higpit ngayon mga ka-idol ni Meta. Kaya mga ka-idol, Ingat po kayo na makapag-upload ng mga against po sa uh, policies dito sa social media kay Facebook para hindi po kayo magaya sa akin. Sayang naman, no? Instead na kikita tayo sa sahod, so hindi na makakasahod. Kaya yan po mga dahilan mga ka-idol kung bakit po ako uh, medyo naglaylo sa pag-upload ng video dahil po sa nangyaring yon. So yun lang mga ka-idol, sana na-aware po ang lahat. Sana suportahan nyo pa rin po ako dito sa aking Facebook page, personal account ko po, ayun po, restricted, and sa aking YouTube